Ching! Solo camp tayo dito sa Tagparak Beach Resort. Dito yan sa Camarines Sur. Napakalinis ng tubig, oh. Woohoo! Linis ng tubig. Linis yung lugar. Mabuhangin. Tayo. Ganda tong lugar na to eh. Layo lang sa Maynila. Mamura. Sa bandang ano na to eh. Camarines, malapit na to sa Tagkawayan. Eh, yun ang Tagkawayan. Papuntang Maynila. Tagparak. Baligtad. Dapat dito tayo. Ikot. Ching! Chingkay!